Hi guys! Good morning everyone! Ako ay magluluto na guys ng tahong dito sa ano namin, sa binili kong electric boils pot. Try na natin guys magluto dito. Saksak na natin. <clears throat> Okay guys, open na natin. Lagyan ko na pala ng oil.
Ate Bibe, maplit ako.
O, painitin ko muna to guys.
Tips la. Tips la.
Yes.
Oh, naman ay tips.
Sa 12. Ay guys, uminit na guys. Kita nyo, ang bilis lang, diba? Lagyan ko na ng bawang. Tahong pa lang lulutuin ko guys. Wala akong sibuyas, di ako nakabili. Diretso na lang, ano, wala, nasunog na agad. Diretso na lang, ba, ano natin, lo. Ano ba yun, luya? Wala, nakakatakot naman. Masyadong mainit. Grabe guys. Patayin ko kaya muna. Ay, naglo naman siya. Yan, tapos tahong na. Dahan-dahanin ko lang siya kasi magagasgasan guys. Ang galing ko yung saksakan guys. Natatakot ako. Lagay ko muna yung tahong. Dahan-dahanin ko lang kasi magagasgasan. Hindi ko na haluin. Yan kasi ito guys, baka ano, baka magasgasan.
Ayan guys. First time kong magluto dito guys. Try na natin. Unang salang, tahong agad. Wala lang tong ano sa guys, gulay-gulay. Gisa lang. Di ko lang haluin guys kasi baka maano, magasgasan. Takpan ko lang. Pwede yun guys. Takpan ko lang muna. Lagyan ko na ng tubig. Natatakot ako guys. Ano ba yan? Enough ko. Ang bilis niya mag ano, mauminit. Lagyan ko ng asin. Ano kaya mangyari dito guys? Lagyan ko na ng magic sarap. Hayaan ko lang pakuluin. Ang bango! Okay na kaya itong sabaw? Ang alat. Pero okay na yan. Naan ako baka magasgasan. Hindi nakakahalo.
Kunti lang naman ang buhay nito. Maya-maya luto na to. Okay. Okay na. Dagdagan ko na lang ng Magic Sarap. Yummy! Parang dami kong sabaw, guys. Okay na siguro to, guys, no? Pag bumuka na, di ba, luto na. Okay na to. Okay, guys. Thank you for watching. Ito, guys, luto na siya. Okay na to, guys. Salamat sa panonood, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you. Off ko na, guys. Bye. Bye, guys. Bye, guys.